Good morning po. Nais ko po muna magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Lucio Reboltan. Nagtatrabaho po ako dyan sa Makati. Bilang isang driver po. Ngayon po, nahuli po ako dyan sa may Skyway ng overspeeding. Ngayon po, nagpunta po ako sa LTO para i-verify po. Ngayon, nung i-verify ko po, suspendido po pala ako ng 3 buwan. Kaya <laughs> ngayon po, ito, nung malaman ko po suspendido ako ng 3 buwan, nagpunta po ako sa company namin upang mag-file po ako ng leave ng 3 months. Kaya po, nung mag-leave po ako, kinabukasan, wala na po akong trabaho. Andito na lang po ako sa bahay. Kaya ang ginawa ko po, kinausap ko po ang asawa ko. Total, wala po akong trabaho. Ako na po ang aako ng trabaho po dito sa bahay. Maliban po na sa isang bagay na hindi ko ginagampanan na, yung paglalaba po. Ayoko na ayoko na po talaga maglaba. Ngayon po, ngayon nung maano ko po na kinaumagahan, may pasok po yung anak ko. Tsaka ang ginawa ko po, gumising ako ng alas 4 ng madaling araw para ipagluto ko po ng sinaing at ulam. Ang hirap po pala <laughs> nung ikaw ang gagawa ng trabaho sa bahay. Umaga pa lang po yun, ha? Isang araw pa lang po yun. Medyo nahirapan <laughs> po ako. Ngayon po, nung pagkatapos ko po magluto, ginising ko na po yung anak ko kasi nga po, kailangan niyo pa po siyang gisingin. Lagi po kasing puyat. Kung matulog po minsan, alas 10 na, alas 12. Yun po lagi ang tulog niya. Kung hindi ko pa po sabihan na matulog na, hindi pa po matutulog. Kaya po ang ginawa ko, ginising ko po siya at hinainan ko na po siya ng pagkain niya. Ngayon pagkahain ko po, naglinis na po ako ng bahay, nagwalis na po ako, nagmap. At saka yung pagkatapos po niya kumain, nilinisan ko na rin po, tsaka yung mga pinaglutuan ko. Kasi ayoko po ng makalat po din sa kusina niya yung mga pinaglutuan, nakahambalang lang po sa lababo. Hindi ko po gusto yung ganun. Gusto ko po lagi malinis.
Kaya po, ganun po ang ginawa ko. Nung pagkalinis ko po, nagdilig ako ng halaman sa labas at nagwalis din po. Pagkalinis ko po noon at pagka dilig ko, naligo na po ako. Ngayon, pagkaligo ko po, yun, pahinga po ako ng konting oras. Nagbukas akong TV, nanood, yun lang. Pagkapanood ko po, nagbangon na rin po yung asawa ko at saka yung mga anak ko. Yun. Kainan po sila. Pagkakain po nila, ako rin po ang naghugas. <laughs> Talagang ako po ang gumawa pa <laughs> ng trabaho po nila. Kaya yun po ang naging trabaho ko lagi sa araw-araw. Kaya yun po, sa araw-araw po, gigising lagi ng ganong oras, magluluto, ganun. Hindi naman po pala pwedeng isang klase lang lagi ang lulutuin yung ulam. Iba-iba po kasi minsan nakakasawa din po. Meron po sa amin na hindi din nakakain ng gulay. Ako po, gulay po talaga paborito ko tsaka isda eh. Hindi po ako nakain ng karne. Meron po sa mga anak ko, hindi po nakain ng gulay eh. Karne lang din po. Manok, baboy. Minsan nakain din po sila ng isda, kaso dalawang klaseng isda lang po ang kinakain nila. Bangus po at saka tilapia. Yun, GG po kilala nila. Yung <laughs> galunggong ang tawag po doon. At saka ano po yun, luluto ako ng, tatanungin ko po muna sila kung anong gusto nilang ulam at yun ang lulutuin ko. Yun po naging buhay ko sa araw-araw. Ayun po, pag nawalan po kami ng, yung naubusan na po kami ng laman sa rep, gigising po ako ng Sabado ng madaling araw or Linggo. Kung kailan po maubusan, yun po, namimili po ako. Punta po ako sa palengke, alas 7, na namimili na po ako. Binibili ko po lang karne, manok, tilapia, isda, bangus, at saka kung may GG, yun. Yun po, tsaka gulay po. Yun lang po ang binibili ko. Tsaka pagkatapos ko pong mamili, lilinisin ko po yan isa-isa. Pagkalinis ko po ng isa-isa, ilalagay ko po yan sa Tupperware. Isa-isa rin po, kanya-kanya. Tsaka po ipapatas sa loob ng ref, ng freezer. Kasi ang gusto ko po, naka-Tupperware siya. Para maganda pong tignan sa loob ng freezer. Alam niyo po kung ano kukunin niyo kagad.
Sa umaga, pagka kain po nila, nakita ko nagkalat na naman po yung mga pinagkainan nila, tsaka po mga kaldero. Ako na po ang nakilos, hindi na po ako nag-ano. Kasi po, yun po ang inako ko po sa asawa ko na gagawin ko po sa loob ng 3 buwan. Ayun po, mahirap po pala talaga ang trabaho ng isang nanay. Kasi po, sa naranasan ko sa trabaho sa araw-araw, hindi po pala simple lang ang trabaho ng isang nanay. Hindi nyo alam kung ang hirap po mag-isip kung anong lulutuin nyo lagi sa araw-araw. 3 beses po yan sa isang araw. Yun po lagi ang gagawin nyo lang, magluto ng ulam, kanin, sa araw-araw, maglinis ng bahay. Alam nyo po, saludo po ako sa mga nanay po na nagtatrabaho po sa loob ng bahay lang. Kasi po, hindi po pala biro ang trabaho nila. Kaya tayo po mga asawa, <laughs> kaya sana po huwag na natin silang sermonan pagka-uwi natin na minsan meron pa silang hindi pa nagagawang trabaho sa dami po ng trabaho nila. Although wala po kaming bata pa. May edad na po yung mga anak ko. Ang bunso ko po 15 years old na, kaya hindi po kasi nung mahirap. Mas mahirap po lalo siguro kung mayroon pa po tayong mga bata na kailangan nyo pang asikasuhin yung mga bata bago kayo makapagtrabaho sa loob ng bahay. Ayun. Kaya po tayong mga anak, kayong mga anak, pakisamahan niyo po ang husto ang inyong mga magulang dahil hindi po pala biro ang trabaho ng isang nanay sa loob ng bahay. Alam niyo, kung titingnan, simple lang, pero mahirap po pala sa naranasan ko. Yun pa lang po ang trabaho ko, pero mahirap, mahirap po. So, pagka ano, saglit lang, isipin nyo na naman kung ano lulutuin ninyo. Ganun kahirap. Kung anong gusto ng mga anak mo. Mahirap naman po basta-basta magluto na hindi naman gusto ng anak mo. Minsan hindi po nila kinakain eh. Nasasayang lang. At ako, ang ginagawa ko po pala minsan kung ano yung tira nila, yun lang ang kinakain ko. Kasi nga sayang po pag hindi po nila kinakain.
Maliban lang po sa karneng baboy, hindi ko kinakain yun. <laughs> Ayun talagang ayaw na ayaw ko na po ngayon dahil kada kakain po kasi ako ng baboy, namamaga po yung paa ko. Ang hirap po pag namaga ang paa. Kailangan nyo po pong gamutin. Alam mo po, naranasan ko po na namaga po yung paa ko. Nagluluto ako, panig-panag ako sa hagdanan. Ang hirap po. Magluluto ako. Ang lutuan po namin nasa labas. Bago ang mga gamit po nandiyan sa loob. Ito po ang gamit po namin diyan. At nandoon po sa labas ang ano, ayan, dyan po sa labas niya, sa labas po ng bintana, ang lutuan po namin. Yun po ang ginawa ko kasi na, kasi po pag nagluluto po kasi, pag nasa loob ng bahay, ang init po, tsaka yung amoy ng mga niluto, nandyan lang po, nakakapit po sa mga damit-damit yan, sa mga set cover, tsaka ayan, sa mga, no, iba rin po kasi ang amoy, at tsaka mainit po sa loob ng bahay pag diyan po kayo nagluluto, kaya po ganun ang ginawa ko. Sa labas ko po niluluto yung aming mga pagkain. Kaya nung pilay po ako, ang hirap po magpabalik-balik kasi talagang tiniis ko po yun. Para lang <laughs> sa pamilya ko. Para maipagluto ko po sila, mapagsilbihan ko po sila. Alam niyo po, saludo po ako sa mga nanay. Dahil grabe po pala ang trabaho nila. Kung titignan po natin, simple lang. Ako, nung una po, nung hindi ko pa po nararanasan, alam ko, simple lang ang trabaho ng nanay eh. Kaya sabi ko, na gusto kong maranasan. Kaya po nung mawalan ako ng trabaho, ayun, hiningi ko po sa asawa ko yung trabaho yun. Maliban po talaga sa isang bagay na yung paglalaba po, hindi ko po talaga kaya. Hindi ko na po ginagampanan yung paglalaba. Ayaw ko na po. Malalaki na naman po yung mga anak ko. Tatlo po pala yung babae ko at saka isa yung lalaki ko. Bunso yung bunso po. Naghabol po ako eh, tatlong babae. Eh, <laughs> kailangan ko po talaga meron lalaki. Kaya ayun po, naghabol ako. Ayun po, magtatatlong buwan na rin po ako. Ngayon po ay sa Martes, Sa Miyerkules, ano po, ano na yata ngayon eh, 23. Kaya po sa Biyernes, 20, ano na po ngayon. Mga po, 20, 24 na po pala, 24. Kaya po sa 27, babalik na po ako sa company. Although, hindi pa po pala, kukunin ko pa po pala yung lisensya ko sa LTO ng 26, 27 po, babalik na ulit, babalik na ako sa company. Kaya, sa mga nanay po, saludo po ako sa inyo. Kasi sa hirap po talaga <laughs> ginagawa ninyo dito sa bahay, grabe. <laughs> Nasa naranasan ko, para bang ang hirap mag-isip. Ang hirap po, lalo na yung paglilinis ng bahay. Yun po. Kaya ako po, ayaw ko po na makalat sa bahay eh. Kaya po, sa kusina, gusto ko laging malinis. Ayun. Pagkatapos, manonood ng TV, yun lang, konting oras kasi ilang oras lang magsasaing na, ay magluluto ka na naman. Minsan po, yung sinaing ko sa umaga, ginagawa ko, sinasahog ko na yung sinaing sa tanghali. Para isang saingan lang po, ulam lang ang niluluto ko sa tanghali. Yun, ganun kahirap ang trabaho ng isang nanay. Kaya saludo po ako sa inyong mga nanay. Thank you po. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming pong salamat. Thank you po sa mga nanay po. Saludo po ako sa inyo. Thank you. Bye-bye po.